Kaleskes ay salitang kwan yung bituka ng baka. Yun ang tinatawag nilang kaleskes na original talaga dito sa Dagupan.
Paano po siya bigkasin? Kaleskes. Hello mga Kabs, and welcome back dito sa Team Canlas T V para sa isa na namang Travel for Food episode, and welcome dito sa Dagupan, Pangasinan!
Dito sa episode na to ay susugurin natin ang Bangus Capital of the Philippines. Titikim rin tayo ng mga kakaibang lokal na putahe katulad na lang ng pigar pigar.
Ay yung pigar-pigar Pangasinan. Sa Tagalog, baliktad-baliktad.
Pati na rin yung one of the best na talaga namang ipinagmamalaking kaleskes.
Yun yung kaleskes.
Hindi ito yung kaliskis ng isda na iniisip mo, kundi kaleskes o bituka ng baka.
Kaya siya tinawag na kaleskes dahil dyan. Oo, yung bituka na yon. Ito yung palengke ng mga kaleskes. Order tayo ng dalawang special po.
At hindi rin mawawala sa listahan ang ating pambansang isda.
Ano bang pinagkaiba ng bangus sa Dagupan? Alam mo yung pag kinain mo yung bangus, may parang katas pa rin. Fresh na fresh, meaty-meaty, juicy, tsaka may tamis.
Lahat ng yan ay ating titikman dito mismo sa Dagupan, Pangasinan.
Kaya tara't pagsaluhan natin to. Let's go!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지.
So kasalukuyan natin hinahanap yung Galvan Street kasi sabi ng mga lokal dito, pagdating sa pigar pigar, yung kahabaan ng lahat ng mga nagtitinda ng pigar pigar at ibang-ibang lasa ng pigar pigar ay nandun daw sa mismong kanto na yon na kung tawagin ay Galvan. Papunta tayo doon, hinahanap lang natin. So far, hindi pa naman tayo naliligaw, mukhang on track naman tayo. At sana pagdating natin doon ay matikman na natin agad yan. Okay, so nandito na tayo sa Rivera Street.
Isang kanto na lang ang pagitan at makakapag-almusal na tayo. At eto na nga yung Galvan Street. Sabi ng mga napagtanungan natin, tuwing gabi nagiging parang ugbo sa tondo ang kantong ito. Naglalabasan ng mga upuan at mga iba-ibang paninda. Pero ngayon, umaga tayo dumating dahil parang breakfast lang kasi natin. Masyado tayong maaga, kaya medyo limited ang mga magiging choices natin dito.
Pero at least matitikman natin ang legit, authentic at original pigar pigar.
At pagkatapos nga natin maglakad-lakad ay nakapili na tayo ng makakainan. Nakita namin itong si nanay nagtitinda at nagluluto ng pigar pigar sa kanto.
Si Nanay Rosemary nga pala mga Kabs.
Si Nanay Rosemary mismo ang magluluto ng o-orderin nating almusal. eighteen years na daw siyang nagluluto ng pigar pigar dito sa kanto araw-araw. Pero teka, ano nga bang ibig sabihin ng pigar pigar?
Ay yung pigar-pigar Pangasinan. Sa Tagalog, baliktad, baliktad.
Continuous na pagbalibaligtad, yan ang ibig sabihin ng pigar pigar. Ano nga ba ang mga ingredients nito at paano siya lutuin?
Carabeef, mga kabs. Mga gulay, repolyo, sibuyas, cauliflower, tas may pampalasa, kalamansi, sili. Simple lang din yung kainan ni nanay. Katulad ng mga napupuntahan natin sa iba-ibang lugar. Medyo classic yung feels. Sakto lang din ang kakasya dito sa loob. Siguro mga twenty. Parking, uh, well, tsambahan din ang parking dito. Kami ay nakaparking doon sa kabilang kanto. Dahil dito mismo ay medyo busy street po ang Galvan Street. Meron pa ngang mga palengke dito kaya talagang malabong makakapark ka dito sa harapan. Ang suggestion dito, kapag pupunta kayo, maghanap kayo ng parking sa ibang kanto. Siyempre yung safe at legal.
Yung mantika ng pigar pigar, mapili po siya. Ang gusto niya, coconut oil.
Dinidip fry po siya sa mantika pag niluluto talaga.
Opo, opo.
So magiging medyo oily talaga yung kalabaw, no? Yung carabeef.
Hindi na kailangan yung mainit-init na mantika kasi pag mainit masyado, titigas yung karne. Mamaya bubula yan. Pag kunti na yung bula niya, malalaman mo na naluto na siya. Yung standard kasi, ano lang, sibuyas lang. Nagkaroon lang po ng twist kasi yung mga, yung mga customer gusto may vegetable. Sa ibang lugar daw, may carrots pa daw.
Pero meron din po na mga purist kumbaga na gusto eh sibuyas lang, walang gulay.
Oh, sibuyas lang. Oo.
Oo. Manganta na mga Cubs!
Mantila, mga Cubs!
Ayan, kasama natin si Nanay Rosemary at welcome dito sa Dagupan, Pangasinan, partikular dito sa Galvan Street. Nandito tayo ngayon sa Christine May Pigar Pigar na pag-aari nila Nanay Rosemary. Ah, Nay, ito po ang uh, luto. Pigar Pigar nila na version. Kwentuhan mo naman kami, Nay, paano nga ba niluto itong pigar pigar na meron tayo sa harap natin ngayon?
Ito po yung pigar pigar na dinadayo ng mga bisita. Masarap ito kasi ano, yung hindi siya matigas kasi natanggalan na ng litid. Ang pagluto lang dito, deep fry lang po siya.
Mm-mm.
Ang timpla lang, asin, tsaka paminta, yun lang. Tapos uh, lalagyan lang natin ng sibuyas, ay mga gulay, broccoli, poli, cabbage, yun lang po.
Mm, napaka-basic lang no, Nay.
Opo.
Kasi asin paminta lang yung pampalasa niya.
Ah,
Binabad lang sa mantika, pero ito po ay carabeef o karne ng kalabaw.
ah, opo.
Pero pwede rin po ang baka sa pigar pigar.
Baka pwede. Opo.
Pero common po, ang masasabi niyo pong authentic o legit talaga, kalabaw talaga ang ginagamit.
Opo.
Meron siyang halo-halong gulay, nilagyan niya ni nanay ng repolyo, cauliflower. Pero ang sabi ni nanay, parang nakwento niya sa akin kanina, usually hindi naman nilalagyan yung dati talaga.
Uh, sibuyas lang.
Kumbaga, bago na lang to.
Opo.
Na innovate lang. So sige, tikman natin. Masarap to sa kanin, Nay, o papak lang?
Same, same. Ah, parehas lang.
Parehas lang. Sige. Subukan muna natin ng ito lang. Ito, yung niluto ni nanay. Tapos may gisa siya sa sibuyas. Ayan o, nagkaramelize yung mga sibuyas niya. Parang nakakatakam tuloy siya. Lalagyan natin ng gulay, lagyan natin ng karne.
Oo nga, hindi masyadong matigas na eh.
Opo.
Ibig sabihin, parang kumbaga sa steak, hindi pa siya well done. Tapos, parang manamis-namis kasi yung sibuyas. Tapos tamang umami nung ano, yung asin M S G na tsaka paminta.
Opo.
May M S G no, Nay?
Opo.
Mm-hmm. Nay, kain kasabayan mo ako.
Ay, sige po.
Parang ang sarap kainin nito na may kasabay.
<laughs>
Kasi usually, pag dumadayo tayo sa probinsya para tikman o mag-discover ng mga lokal na pagkain, ay may kasama tayong lokal na vlogger, lokal na taga doon. Pero this time, yung mismong nagluluto ng dish, ang kasama natin sa lamesa, si Nanay Rosemary. Ayan po ang uh, tindahan nila. Simple lang tong kainan, saktong laki lang, medyo classic yung feels. Walang masyadong magarbong mga design kasi kumbaga, one stop, nandito ka na, kakain ka na, gutom ka na, paluto ka lang, kain agad. Wala nang arte-arte, no, Nay?
Opo.
Ganun lang kabilis. Ang bilis lang lutuin to.
Tapos sausawan niya yung kalamansi sa kasili.
Mm, kalamansi. So, masarap siya sa toyo mansi. So, magtimpla tayo ng kalamansi, lagyan natin ng toyo, tapos sili. Ayan, ang paborito natin. Ngayon, kukuha tayo dito ng karne ulit. Lagyan natin sa kanin. Lagyan natin ng toyo mansi. Habulan natin ng pampakating sili. Mm. Pigar-pigar, almusal pa lang to. Medyo mahaba-haba itong araw na to. Mahigit twelve hours nating lalakbayin at didiscoverihin na ng pagkain sa Dagupan. Dito sa Dagupan ay bukod sa pigar-pigar, ano pa ang sikat?
Bangus.
Bangus.
Mm.
Kasi bangus capital of the Philippines, Dagupan.
Dagupan.
Hindi pwedeng mawala ang bangus sa listahan natin. Pero pagkatapos nito, meron tayong lunch na pupuntahan, yung may sabaw. Malamang alam ni nanay yon. May sabaw yon, laman loob.
Kaleskes.
Kaleskes, doon tayo pupuntang next. Subukan natin. Dagupan, here we go. Let's go.
Ito pa ang isang putaheng hindi mo dapat makaligtaan. Tikman naman natin itong ipinagmamalaking kaleskes ng Pangasinan. Ito yung pinaghalo-halong bituka, tuwalya, puso at laman. May mapulang sabaw na talaga namang bidang-bida dito sa Dagupan. Dito naman tayo sa mismong palengke ng mga kaleskesan malapit sa Dagupan Fire Department. Ito yung Perez Herrera at dito tayo napunta sa Bravos Kaleskesan para tikman. Itong, well actually mukha siyang pamilyar. Kung nakikita nyo, laman loob, tapos sabaw, tapos may kulay. Hawig siya sa mga papaitan, sa gotong Batangas. Pero ito kasi yung version dito sa Dagupan. Kung tawagin nila ay kaleskes. Medyo kagat yung ngipin natin doon nung sinasabi natin yun kasi ganun nila banggitin dito bilang lokal. Ang ibig sabihin actually nun is yung bituka o yung laman loob ng mismong baka. Itong kakainin natin ay purong-purong baka, pero may mga version dito sa Dagupan na minsan kalabaw ang ginagamit. Minsan merong kalabaw na halo, so carabeef at saka beef, pero this time one hundred percent beef. Tikman natin habang mainit-init pa. Kung makikita nyo yung sabaw, orange na orange talaga. Dahil yan sa atsuete na pagkakaluto nila ate. Tapos pinapakuluan daw nila to na mahigit dalawang oras. Pwede mo rin lagyan yan ng toppings katulad nitong dahon ng sibuyas. Tapos tikman natin ng wala munang kanin. Masarap naman to na may kanin, pero ganito na lang muna.
Mm. Maasim-asim. Pero smoky at malambot. Tsaka comforting yung sabaw talaga. Kasi sabi nila ate, ang mga pumupunta dito nung araw, kakagaling lang dun sa party-party, sa inuman, pagpapababa, sabaw. At siya nga pala, dagdag kaalaman na rin, trivia, nalaman natin ngayon lang dahil din sa mga lokal na nagtitinda dito. Ito po ang O G ng uh, kaleskes sa Pangasinan. Dito talaga pinanganak since nineteen fifties. Nagtipon-tipon na po sila dito na para bang palengke ng iba't ibang version. Well, hindi naman iba-ibang version, halos pare-parehas lang naman. Yung kaleskes, meron silang puso, may bituka, may laman, meron ding additional, yung pwede daw optional, yung dugo. So meron din tayo ditong pinadagdag na dugo. Well, pwede namang wala, nilagyan lang natin. At bukod dyan, pwede ka rin mag-request nung sebo o yung taba ng baka, ihalo mo na rin dyan. Kasi kapag pinagsama-sama mo yan, hindi ko na ma-explain. Talagang sasabog at sasabog na sila. Mm. Mm. Ang sarap kasi, beefing beefy. Kasi ito yung typical na laman loob lang. May laman talaga. Mm. Isa pa natutunan ko, dun sa previous vlog natin, nung pumunta tayo Lipa, lagi may condiments. Natutunan ko sa Lipa, sa Batangas, masarap ang mga ganitong laman loob sa patismansi. Kaya naman dinala ko yung kaugalian na yon dito sa Dagupan. Gawa tayo ng patismansi. Piga tayo ng kalamansi, lagyan natin ng patis, tapos sili, kuha ulit tayo ng kaleskes, lagay sa kanin, dagdag sabaw, at syempre lalagyan natin yung patismansi na may kasamang pampakate. Medyo hawig na hawig talaga. Tsaka mo sabayan ng dugo. Almusal, pigar pigar may kanin. Tanghalian, kaleskes may kanin. Kukumpletuhin natin ito na may kanin lahat. Well, sana may kanin yung susunod. Dito sa Dagupan nga pala, para tayong nasa Lipa din. Kasi nung nasa Lipa kami, kahit saang kanto, kahit saang kalsada, may makikita at makikita ang Gotong Batangas. Ganun din naman dito sa Dagupan. Well, hindi Gotong Batangas yung nakikita. Pero ang ibig ko sabihin, kahit saan ka pumunta dito sa Dagupan, yung mga kanto-kanto, merong mga ganito, kaleskes. Pero lagi natin tandaan, dito pinanganak ang lahat, sa Perez Herrera. Ito yung palengke ng kaleskesan. Kung gusto nyo makatikim, pumunta kayo ng Dagupan, dito kayo dumiretso. Andito ang O G, andito ang legendary. Napaka-okay nung ano, yung smoky na lasa talaga niya, yung effect nun, ang laking bagay para sa isang sabaw na kumukulo. Pag kinain mo siya na mainit, ramdam mo na niluto siya sa gatong. Nung pumunta kami dito, dinatnan namin talaga siyang kumukulo-kulo pa. Hanggang ngayon naman, parang di man nila tinatanggal dun. Parang maghapon ganun. Kaya talagang lumabas lahat ng katas. At ang nagpapadala or ang nagdadala dito talaga, bukod dun sa usok, meron kasi silang karne kasama dun sa pakulo. Kaya yung beefing-beefing taste nandun talaga. Okay na okay to. Lalo na pag pinarisa mo ng kanin, para ka rin talagang kumakain ng goto. Pero may kasamang asim flavor to. Hindi ko alam saan nanggagaling. O, paano ba yan? Ayoko muna mabusog. Talo na tayo dun sa susunod. Siyempre, Bangus Capital of the Philippines. Ano pa nga ba? Hulaan nyo. Let's go.
At hindi rin mawawala sa listahan ang ating pambansang isda. Coming up next na ang isa pang pinagmamalaki at pinaka-famous. Ito na yung iba't ibang putaheng gamit ang sariwa at bagong huling bangus.
Andito pa rin tayo sa Dagupan dahil Dagupan Food Crawl po ang gagawin natin buong episode na to. Ito naman ang Ciudad Elmina. Actually, kahit street food po ang uh, tema natin ngayon, eh napunta tayo dito sa isang restaurant naman. Dahil nga Bangus Capital of the Philippines ang Dagupan, hindi pwedeng hindi tayo tumikim ng iba't ibang klase o dishes ng bangus. Kaya naman umorder tayo dito ng inihaw na boneless bangus at saka ng rellenong bangus na parang lumpia. Kumuha rin tayo ng sisig bangus at hindi mawawala dyan yung kinilaw na bangus at isa pa yung parang crispy na bangus pero steak version. Sa kulay pa lang, parang kakaiba na yung sangkap na nilagay. Bakit naging ganito? Mamula-mula. Sinerve po yan ng sizzling parehas, yung dalawang nakasisling dyan, yung sisig bangus at saka itong steak. Pagkatapos po ng pagpibidyo-video, eh lumamig na rin siya. Tikman muna natin, no? Gusto kong umpisahan, naku-curious ako, ano nga ba ang lasa ng isang bangus sisig dito sa Dagupan? Kuha tayo dito. Medyo malalaki, chunky mga kabs ang sisig nila. Pero itong bangus na to, sa palagay ko ay nahuhuli mismo dito sa palaisdaan nila kasi parang fishing village po ang lugar na to. Napakalaki. Subukan natin. Meeting-meeting, parang sariwa nga yung bangus. Juicy. Malinamnam yung pagkakasisig na parang lasang margarine. Siguro, kailangan natin lagyan ng kalamansi dahil sisig siya, kailangan may asim ng konti. Lagyan natin ng acidic flavor, lagyan natin kalamansi. Tapos haluin lang natin, subukan naman natin siya. Ito na po ang early dinner natin sa mga oras na to ay mag-aalas singko na po. Halos kumpletuhin na po natin ang dose oras sa Dagupan. Yun. Kalamansi talaga pag sisig. Wala nang iba pa. Hindi suka, hindi kahit ano, hindi kamyas, hindi sampalok. Kalamansi the best. Sensya na kayo mga kabs, food trip lang talaga. Atake lang tayo ng atake dito. Tingnan nyo naman yung lumpia nila. Rellenado yan. Meron laman ng bangus sa loob. Tingnan natin. Ang crispy ng tunog. Ewan ko kung naririnig. Dip natin dito sa sweet and sour. Hmm? Good. Hmm? Nalilito ako. Ang dami kasi, limang putahe ito mga kabs, no? Puro bangus. Pero ito, hindi ko naman tinatago na nakakapag-inuman din ako. So, isa sa mga paborito kong pulutan talaga, mga kinilaw. So, meron silang kinilaw na bangus dito. Ganito kaputi, ganito kasariwa, tapos kinilaw mo. Kahit walang kanin. Yung asim na yun, yun yun. Nakakatuwa pala pag kinilaw na bangus. Naihahawig ko siya sa paksiw kasi suka na asim. Tapos may siling pansigang. Tapos peppery. Hindi mo kailangan ng kanin dyan. Ito pala yung bangus steak. Akala ko kanina, crispy fried bangus lang siya. Bangus steak pala. Ganda nung karne, oh. Yan, oh. Sa kulay ng laman at saka nung outer niya, crispy sa labas at mukhang juicy-juicy sa loob. Para rin siyang fried chicken, mga kabs.
Mm-mm. Walang effort kasi walang tinik. May belly po yung bangus natin dito. At bago pa man kunin ni Chuwens yan, kukunin ko na. Ganyang kalaki tapos meron pang bagoong isda sa side. Pagsamahin mo na. Sorry, Chuwens. Mm-mm. Mm-mm. Eto, may isa pang panalo. Inihaw na boneless. Isa din walang effort kasi ito eh. Kukunin mo na lang siya. Kung tatanungin mo niyo ako, mga Kabs, ano bang pinagkaiba ng bangus sa Dagupan at saka sa, sa ibang lugar like Manila o sa amin sa Pampanga? Sariwang-sariwa talaga. Juicy-juicy. Alam mo yung pag kinain mo yung bangus, may parang katas pa rin. Tsaka may tamis. Alam naman natin pag hindi fresh, di ba? Pagka kinain mo, parang matabang na siya. Wala na siyang lasa. Ito malasa pa rin pagka kinain mo. Hmm? Balik tayo sa sisig. Paano pagsabay-sabayin ko na lang, no? Powerful na subo. Sisig, kinilaw. Halo-halo na to. Lagyan natin ng belly. Ayan. Toyo mansi. Hmm. Solid food trip sa Dagupan. Medyo malayo lang sa amin pero sulit ang biyahe. Hindi ko masasabing hindi ako nag-enjoy kasi sobrang nag-enjoy ako sa mga pagkain. At saka nakaka-discover ulit tayo ng mga pagkain na hindi masyadong uso sa nakikita sa internet, hindi nyo masyadong nakikita sa kung saan. Katulad nung kaleskes, sa anong pigar pigar. Maraming tao ang hindi alam o walang idea kung ano ang pigar pigar, especially yung mga tagalabas, yung hindi taga Pangasinan. So yung pigar pigar na napanood nyo kanina, dalawang beses pa lang ako nakakain nun sa tanang buhay ko. Nung una, nung past three years ago, at ngayon lang ulit. At masabi ko sa both experience ko, nag-enjoy ako sa pigar pigar. Napakasimple lang niya, napaka-straightforward. Pinirito lang, ganyan lang gulay. Wala naman masyadong special, pero kapag pinagsama-sama mo, good combination. Kaleskes, okay din. Katulad niyan sabi ko, parang goto, pero parang mas in-improve pa yung lasa at yung kulay. At ito, alam nyo na to, bangus. So kung ano yung nalalasahan ko ngayon, malamang kabisado nyo rin. Ang difference lang, siguro dahil sariwa to at mas ma-juicy siya. Sana nag-enjoy kayo, no, sa pabiyahe-biyahe namin ganito. Inabot din tayo ng mahigit dose oras dito sa Dagupan. Sa mga susunod pa, siguro subukan natin, susunod twenty-four hours ulit. Kung saan kami pupunta, sana abangan nyo pa rin. Salamat sa mga palagi nag-aabang, sa laging nagme-message sa amin at nagko-comment. Cubs Nation, mahal na mahal namin kayo. Thank you, thank you very much. Siguro hanggang dito na lang, baka gabi na tayo. Early dinner na to at babiyahe pa po kami ng Pampanga. Sana meron din kami mga bonus clips, hindi ako sure. Kung meron man, maglalagay ako. Kung meron man mga bloopers, maglalagay ako dyan. Thank you, thank you po sa inyo. Mag-ingat po ang lahat. At muli po, ito si Cubs Chess at ito ang TeamCanlasTV mula dito sa Dagupan, ang Bangus Capital of the Philippines. Kami ang lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan na uminom muna tayo dahil meron din pala silang buko. Nakalimutan ko sabihin.
끝도 없이 펼쳐진
Hindi man kita natira ng belly, Chuwens. Patawarin mo ako pero saluhin mo pa rin tong outro. Talaga namang manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out! Let's go home! And let's go to the next destination. Kita-kits tayo daw, mga Kabs. Excited na ako. Hindi na ako makapaghintay makita nyo yon. Hindi na ako makapaghintay isama kayo. See you. Kita-kits. Bye-bye! Ay, ako ba magtatakip? Tatakpan ko na. Bye!
여기로 number seven.
날 감싸주겠니? 너만의 온기로 one four seven 날 안아주겠니?
High six! High six!